Hello mga master, mga idol. Dito tayo ngayon nakiki-aircon sa truck ng kasama natin. Ito. Hey! Ayan. Eh, ganito kalawak yung ano mga idol, yung Euro four.
Ah, wala nga dito.
Ayan, double deck pa siya mga idol.
Wala. Wala na.
Ayan.
Tigas na.
Ayan po yung kasama natin, oh. Idol yung didelivera natin mga idol.
Kwenta to!
Ayan, yun yung gamit nating unit mga idol, oh. Yung Mighty D S P.
Puta, patay tayo dyan. Ano yung baling? Wala helmet daw, meron na helmet yan. Kaka Nelson na!
Ah, warehouse ng Mabuhay mga idol. Ah, ayan.
Pwede na yan! Naka Nelson!
Ayan po yung gate nila. Ano?
Naka Nelson! Naka Nelson ah!
Ah, ano yung ano natin mga idol. Ah, Trigo yung pangarga natin mga idol. So yun lang mga idol. Thank you.